Anghel!
Upo!
Tapang na bata. Pero parang kailangan mo ng disiplina.
Pare, pare! Uluhan mo! Uluhan mo! Sumat ako! Sabihin mo lang, sir! Titirahin ko na to! Isasama ko to!
Sama mo ako? Sasama mo ako? Eto! Eto! Gusto mo sumabog ang utak to, ha? O gusto mo, pagsabayin ko kayo. Dalawa kayo! Sa buga-bugo. <laughs> Gagawa na lang ako ng kwento. Sabi ko, sa bilanggo tumakas. Tapos, estudyante, hinostage ng bilanggo. Tapos, bilanggo, napatay ang hostage. Tapos, napatay naman ang superintendent ng bilanggo. Ganda, no? <laughs> Ganda! Ano? Game? Sige! Bibilangan kita! Isa! Dalawa!
Wag! Wag! Nagpaantar ka pa, ha?
Wag! Tama na!
Ibe ka, ha?
Ano tinatayo-tayo mo dyan? Malis ka dyan! Mabuti pa lumayas ka sa likod ko, nailang ako sa'yo. Layas!
Tama na! Maawa naman kayo sa kanya! Ang lakas naman ng loob mong gawin niya sa harap ng civilian!
Iha. Di sa panaginip, wag mo nang isipin baguhin ang sistema dito sa Pilipinas. Marami na sumubok.
Tama na!
Nasaan sila ngayon? Si Direktor? Wala na sa bakla! Ito! Bilang na oras ng hayop na ito. Hmm. Pwede na kitang patayin dito. Hey. Kaya meron pa akong gustong pagawa sa'yo. Sabihin mo sa loob, wala na yung direktor na nagtatanggol sa inyo. Ako na ang siga dito. Hanggat si assistant director ang acting, ako lang ang masusunod. Isang beses pa mag-ari-arian ka dito, babahayan ng bala ko ang buong katawan mo. Tanda mo yan, ha? Ako lang ang hari dito. Ako lang.
Nang yang to? Bastos!
Wala yan. Huwag masyado mag-alala. Ang bahala sa'yo.
Boss, teka lang. Relax ka lang. Kulang ka lang yan eh. Bibigyan kita. Marami ako niyan.
Wala yan.
Yan. Bakit? Hindi mo ako kilala? Umalis ka nga rito!
Bossing.
Ops, Victor! Ah, Victor! Ah, Trabaho lang to. Ah, Trabaho lang. Pasensya ka na, ha?
Sorry, bossing.
Okay lang, okay lang.
Pagpasensya nyo na yan. Bago lang eh.
Oo.
Pasensya na kayo.
Halika na.
Ito kasi.
Halika nga, halika nga. Papakawalan mo na naman yung kamay mo. Makakadisgrasya ka na naman. Kakalaya mo nga lang eh. Nakamatay ka na nga ng tao eh. Kahit na anong gawin mo, kahit na anong gawin sa'yo, ex-convict ka pa rin. Trabaho lang yan. Mamaya, wala ka namang maibigay sa kapatid mo. Magutom na naman yun. Umakulong ka. Paano kami? Paano ang kapatid mo?
Teka, teka! Sila Gilbert! Sila ang humahabol sa akin. Gusto nila akong patayan. Huwag mo ko iiwan.
Di ba si Monique yan?
Yan yung mga nakakatalo ko eh.
Halik, halika na!
Teka, teka, teka! Huwag, sabi tayo! Tabi! Tabi!
Saan?
Dito! Tabi! Tabi, tabi! Dali! Dali! Yun! Tabi!
Nasaan na?
Nawala!
Boss, ikutin ko doon para sigurado!
Sige! Ah! Ay! Saan mo na tayo mamatay? Tara, bilisan mo! Wala na sila!
Wala na?
Oh, oh, oh! Saan pupunta? Saan pupunta?
Halika na.
Dito, dito sila eh!
Saan ba?
Dali!
Dali, dali lang, dali.
Hoy! Wala na kayong mapupuntahan pa. Yung sinasabi mong honeymoon, ngayon natin itutuloy.
Wala tayong magagawa. Baril yan eh. Patay ako dyan. Sige, tirahin nyo na. Eh, kayo naman masyado kayo.
Bata, marami ka pang kakainin.